Nararamdaman mo na ba minsan ang pagka-misinterpreted, parang wala talagang nakakakilala sa iyo ng lubusan? Ngayon, may espesyal na mensahe ang iyong mga anghel na tagapagbantay para sa iyo. Nakapansin sila ng isang kakaibang bahagi ng iyong pagkatao, at bagaman kilala ka nilang mabuti, ngayon sila ay nagdududa kung may mali silang impresyon tungkol sa iyo. Sinasabi rin ng mga anghel na may isang tao na napansin ang isang hindi inaasahang aspeto sa iyo. Iniisip ng taong iyon na kilala ka niya, pero ang isang kamakailang pangyayari ay nagpabago sa lahat. Sa oras na lumabas ang sandaling nagbigay linaw, mayroong nagbago ng di mabilang sa iyo at sa paningin ng taong iyon, lalo na. Isang simpleng pangyayari, isang aksyon, isang salita, ang nagawa na baguhin ng labis ang paraan ng pag-unawa sa iyo. Higit pa riyan, ito ay nagsimula ng isang proseso ng patuloy na pagbabago, sa iyo man o sa pananaw ng taong iyon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkakamali ng interpretasyon o sa biglang pagkamangha ng kahit sino, ito ay tungkol sa isang malalim at makahulugang paghahayag ng iyong natural na kakulangan. Ngayon, ang taong naniniwala ng mga kilalang bahagi mo ay harap ng isang tunay na palaisipan. Natuklasan niya, marahil sa unang pagkakataon, na hindi ka isang libro na bukas, kundi isang aklatan na puno ng mga hindi kinalalamaning kwento, hindi nasasabi na mga saloobin, at mga natatagong damdamin. Ang pagkakaunawa na ito ay nagtulak sa kanya na balikan ang kanyang sariling pananaw, na kinikilala na ang imahe na mayroon siya sa iyo ay, sa pinakamabuting halimbawa, hindi kumpleto, at sa pinakamasama, lubusang mali. Gayunpaman, mahalaga na unawain na hindi ikaw ang nagmumold at nagkokontrol ng pananaw ng iba. Ang tunay na mahalaga ay kung paano mo nakikita ang iyong sarili at kung paano mo pinipili ang pamumuhay mo. Hanggang sa manatili ka sa iyong mga prinsipyo, kumilos ng may integridad at ipagmalaki ang iyong katotohanan, ang taong tunay na interesado sa pagkilala sa tunay na ikaw ay magkakaroon ng pagkakataon na hangaan ang lawak ng iyong pagkatao. Sa sandaling ito ng kritikal na pagtuklas, nang ang kurtina ay itinaas upang ipakita ang tunay na esensya ng iyong pagkatao, naganap ang isang transformatibong pangyayari hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin para sa taong nasa iyong tabi. Siya, na hanggang ngayon ay nabubuhay sa mga haka-haka at pangmamahalang pasulat, ngayon ay nasa isang malalim at hindi mababago ang realidad tungkol sa kung sino ka talaga. Ang pagtatamasa na ito ay parang isang parol, nagbibigay liwanag hindi lamang sa iyong tunay na kalikasan, kundi pati na rin sa kahalagahang buhay ng pagkakaroon ng isang bukas na isipan at handang puso upang tuklasin ang hindi pa alam.
Ang pasasalamat na nadama niya para sa pagbabagong ito sa pananaw ay malinaw. Nauunawaan na niya ngayon na, kung wala ang kakayahang ito na tingnan sa labas ng mga anyo, siya ay mawawala ng pagkakataon na magkaroon ng tunay at makabuluhang koneksyon sa isang napakagandang tulad mo. Ang iyong paraan ng pananaw sa buhay, na may kakaibang kombinasyon ng kagalakan at kahalagahan, optimismo at kamalayan, ay naging mapagkunwari para sa kanya. Ang iyong kakayahan na makahanap ng katatawanan sa mga bagay-bagay nang hindi nakakaligtaan ang mga seryosong issue na bumubuo sa ating mundo, ay isang kakayahan na iilang tao lamang ang mayroon. Ang bagong pananaw na ito sa iyo ay nagbukas ng pinto sa dagliang pag-iisip at pananaw, tanto para sa kanya, kundi pati na rin para sa iyo. Ang pag-unawa na tayo ay higit pa sa aming mga anyo ay isang makapangyarihang katotohanang nagbabago sa mga relasyon at nagpapalalim ng mga koneksyon. Najetsa niya ngayon na ang bawat galaw mo, bawat sinasabi, ay mayroong kahalagahan na hindi niya nabigyang pansin dati. Ang pagbabagong ito ay isang imbitasyon sa kanya, at sa lahat ng mga nasa paligid mo, na yakapin ang komplikasyon at kagandahan ng pagiging tao sa kabuuan nito. Bukod dito, ang paglalakbay na ito ng pagtuklas ay isang pagkakataon para sa kanya upang matuto na pahalagahan ang bawat detalye ng kanyang personalidad, bawat bahagi na bumubuo sa kahanga-hangang tao na ikaw ay. Ito ay isang patuloy na paalala na ang tunay na kagandahan ay nasa pagiging tunay, sa kakayahan na maging bukas at tapat sa kanyang sarili at sa iba. Ang bagong perspektibang ito ay hindi lamang nagpapayaman sa inyong relasyon, kundi pati na rin sa personal na pag-unlad niya, sa pag-udyok sa kanya na maging mas bukas, maunawain, at malasakit. Sa iyong bahagi, maaari kang magtamo ng lakas ng loob sa pagkakalantad na ito, sa pag-alam na sa wakas ay mayroong isang taong nakakakita at nagnanais sa iyo ng buong buo. Ang pagtanggap na ito ay patotoo sa iyong tapang na maging totoo, sa pagpapakita ng lahat ng aspeto ng iyong pagkatao, kahit na ang ilan sa mga ito ay tila komplikado o mahirap unawain. Ito ay patunay na ang katapatan ay landas patungo sa mas malalim at makabuluhang ugnayan. Ikaw ay nakikita bilang isang taong ang talino ay kumikislap ng malakas sa mga nakaakit na pag-uusap na nag-iwan ng matibay na marka sa lahat ng nasa paligid mo. Ang iyong pagmamahal sa iyong mga interes ay nakakahawa, na nagpaparamdam sa iba ng agad-agad na pagkahumaling at inspirasyon. Sa kasalukuyan, siya ay labis na interesado na alamin pa ng higit tungkol sa iyo, dahil ikaw ay kanyang naakit ng isang paraan na kakaunti lamang ang nakakagawa noon. Ang mga kilos at pakikitungo mo, laging may kabutihan at pansin na likas, kahit sa mga taong hindi mo gaanong kilala, ay kahanga-hanga.
Ang gayong pag-uugali ay mas nagsasalita kaysa sa anumang pagpilit sa pagpapakita. Ang iyong katotohanan ay sumasabog bilang isang matinding lakas na binabura ang anumang maling tingin dati at patunay na ang kabuuan ng pagkatao ay higit na epektibo kaysa sa anumang pagsisikap na akmaan ang mga pananaw ng iba. Ang iyong kakayahan na tumingin sa kabila ng mga anyo at bigyan ng pagkakataon ang mga tao ay isang bihirang at mahalagang katangian. Sa pamamagitan ng iyong malalim na pagnanais at malinaw na pagsusumikap na maunawaan ang iba ng buo bago magbuo ng anumang opinyon tungkol sa kanila, ikaw ay nagpapakilala bilang isang tanglaw ng pagdamay at pangunawa. Ang ganitong pananaw ay hindi lamang nagpayaman sa iyong buhay ng mga tunay na kaibigan at malalim na koneksyon, kundi nagbago rin sa iyo bilang isang pinagmumulan ng inspirasyon para sa mga nakapaligid sa iyo. Ang mga tao ay hinahangaan ang iyong mainit na presensya at kakayahan na gawing marahil silang mahalaga at naunawaan. Bawat interaksyon mo ay pinupunuan ng isang kahiligang nakaakit at nakapagpapalakas ng loob. Pinapakita mo ang tunay na interes sa kapakanan ng mga nasa paligid mo, at ito ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan lahat ay malaya na maging totoo. Ang iyong kakayahan na makinig ng may atensyon at tumugon ng may pakikiramay ay nagpapatayo ng mga tulay at nagpapalalim ng mga relasyon na nagpapakita kung gaano mo pinahahalagahan ang bawat individual na iyong nakakasalamuha. Bukod dito, ang iyong kakayahan na manatili sa iyong sarili, kahit na sa harap ng mga hamon, ay nagpapakita ng isang kahanga-hangang lakas ng loob. Ang resiliency at pagiging totoo na ito ay nagpapakaingat sa mga tao sa iyong paligid na lumapit sa iyo para sa gabay at suporta. Ang iyong kakayahan na makita ang pinakamahusay sa mga tao at sila ay mahikayat na maging kanilang pinakamahusay na bersyon ay isang biyayang bihirang na iyong ipinakikita ng natural at grasya. Ang iyong presensya ay hindi lamang nagbibigay liwanag sa silid, kundi pati na rin sa puso ng lahat ng maswerte na makaalal ang ang paraan kung paano mo pinagsasama ang talino at pakikiramay, pagmamahal at kabaitan, nagpapaganda sa iyong pagkatao na tunay na naiibang taglay. Hindi ka lamang nakapagpapahanga sa iyong katalinuhan, kundi pati na rin sa kahusayan ng iyong karakter at sa kaseryosohan ng iyong mga gawain. Ang iyong buhay, na may tatak ng mga kahanga-hangang katangian na ito, ay patunay na ang pagiging totoo at simpleng tao ay ang pinakamalakas na puwersa na maaring taglayin ng sino man. Ikaw ay nagbibigay inspirasyon sa lahat sa iyong paligid na maging mas maunawain, maunawa't tapat. At ang inspirasyong ito ay hindi lamang nagpapayaman sa kanilang buhay, kundi nagsasanhi rin ng pagbabago na lumilikha ng matagalang positibong epekto sa mundo sa paligid nila. Ang impluwensyang iyong idinulot sa isang tao, na nag-inspire sa kanya na sundan ang ganyang empaktikong at bukas na pamamaraan, ay patunay ng malalim na epekto na maaring magkaroon ka bilang isang natatanging nilalang.
Ang buhay na halimbawa mo ng pagtanggap at pangunawa ay naging isang katalisador para sa isang makabuluhang pagbabago sa paraan kung paanong ang taong ito ay nakakita at nakikipag-ugnayan sa mundo sa kanyang paligid. Sa pag-aangkin ng iyong pananaw, hindi lamang siya bumukas sa isang mas masaganang at buong buhay, kundi naging daan din siya para sa pagpapalaganap ng mga halagang ito ng kabutihan at walang kondisyong pangunawa. Sa pagtutulak sa iba na maging mas maawain at hindi mapanakot, ipinakita mo ang tunay na kahulugan ng pagiging kakaiba. Ito ay hindi lamang patunay ng iyong espesyal na katangian, kundi nagiging malakas na paalala din kung paano ka nag-evolve sa iyong paglalakbay. Ang mga taong dumadaan sa iyong landas, ang mga karanasan na iyong hinaharap, lahat ay nakatulong upang maging mas mapagkawanggawa, pinagmamalasakit at balanse ang iyong pagkatao. Sa kabila ng pighati, hindi mo ito pinaninindigan, kundi itinuturing mong hagdan patungo sa personal at espiritual na paglago. Bawat hamon na iyong hinaharap ay naging pagkakataon upang matuto, lumago at magpabuti. Ang prosesong ito ng patuloy na pag-unlad ay hindi lamang nagpatibay ng iyong pagkatao, kundi nagbigay din sa iyo ng karunungan at katatagan upang harapin ang buhay ng may bagong perspektiba at positibong pananaw. Dapat kilalanin at ipagdiwang ang narating mo, ang lalim ng mga pagbabagong iyong naranasan at ang positibong epekto na iyong iniwan sa iba. Ang iyong paglalakbay ay isang pinagmumulan ng inspirasyon, hindi lamang para sa mga maswerte na makilala ka ng personal, kundi pati na rin sa sinuman na makinig sa iyong kwento. Ikaw ay tunay na patunay na ang kabaitan, empatiya, at pagiging bukas sa iba ay maaaring talagang magbago ng mundo, isang tao sa isang pagkakataon. At dahil dito, mayroon kang lahat ng dahilan upang ipagmalaki at hanapin ang kasiyahan sa kung sino ka at sa anumang pamana na iyong itinatatag. Ang iyong kakayahan na patuloy na makaimpluwensya sa buhay ng mga tao gamit ang iyong positibong at bukas na pag-ugali ay isang patotoo ng lakas ng iyong puso. Bawat pag-uusap na iyong pinapaikot ay isang pagkakataon upang ipamalas ang liwanag na taglay mo sa iyong loob, at hindi ito nagdadaan lang ng walang pansin. Ang iyong impluwensya ay nadarama sa bawat galaw, sa bawat salitang nagbibigay ng lakas, sa bawat ngiti na iyong ibinabahagi. Ang paraan kung paano mo hinaharap ang buhay ng may pusong bukas at isipang tatanggapin ay luwalhati kung saan ang mga tao ay nararamdaman nilang pinahahalagahan at nauunawaan. Ang iyong paglalakbay ay nabuluhan ng mga sandaling nalampasan mo, kung saan pinili mo ang landas ng pagkakamalas sa halip na pagkagalit, ng pangunawa sa halip na paghuhusga. Ang mga sandaling ito ang nagnidepina kung sino ka sa ngayon at nagsisilbing inspirasyon sa iba upang sundan ang katulad na landas. Ang iyong kakayahan na gawing pagkakataon ang mga hamon upang maglahad ay isang mahalagang aral na maaaring matutunan ng lahat. Bawat hakbang na iyong ginagawa, bawat desisyon na iyong ginagawa, ay kinakaragdagan ng isang malalim na pakiramdam ng empatiya at kagustuhan na gumawa ng mabuti.
Ito ay hindi lamang nagpapabuti sa iyong buhay, ngunit nagpapayaman din sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. Ikaw ay isang tunay na pinagmumulan ng inspirasyon, nagpapakita na ang tunay na lakas ay nasa kabaitan, at kakayahang intindihin at tanggapin ang iba kung ano sila. Mahalaga na ipagdiriwang ang lahat ng iyong mga tagumpay, ang positibong epekto na iyong nadarama sa mundo. Ang iyong kwento ay isang ilaw ng pag-asa at motibasyon na nagpapaalaala sa atin na, sa empatiya at pagkakamalas, maaari tayong magkaroon ng totoong pagbabago sa buhay ng mga tao. Ikaw ay isang buhay na halimbawa na ang kabutihan at pag-unawa ay maaaring magbago ng mundo, isang tao sa isang pagkakataon, at dahil dito, karapat-dapat kang bigyan ng pagkilala at paghanga. Tandaan, sapat ka, sakto at ganun. Ito ay hindi lamang isang pagpapatunay, ito ay isang imbitasyon na yakapin ng buong puso ang iyong tunay na pagkatao, na sinusuri na ang iyong paglalakbay ng paglaki at pagbabago ay hindi lamang mahalaga kundi kinakailangan. Mahalaga ang maunawaan na anumang personal na pag-unlad ay dapat na nagpapakita ng iyong sariling pagnanais na magpalawak at magparami, hindi kailanman isang kompromiso upang mag-anyo batay sa mga inaasahan ng iba. Ang mga taong may pribilehiyo na talagang makilala ka, gumuhit sa kalooban ng iyong personalidad at maranasan ang lawak ng iyong pagkatao, ay hinaharap ang isang lakas ng di magagapi na karakter at integridad na nagbibigay inspirasyon. Tunay nga, may mga individual na, sa kanilang pagpili o kalakaran, ay nagpasyang manatiling sa gilid, pumipili na hindi magpakaligaw ng higit sa mga pangunahing bagay. Sa kanilang mga paningin, maaaring ang iyong mga nuances at komplikasyon ay manatiling hindi nakikita, ang kanilang pag-unawa sa iyo, hindi higit pa sa mga patuloy na anino ng tunay na kahulugan ng iyong pagkatao. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na ang kanilang mga pagtingin, limitado ng kanilang sariling mga karanasan at pananaw, ay hindi dapat nagbibigay ng maling representasyon sa iyong sarili o sa iyong pagmamahal sa sarili. Ang karapatan na magtakda kung sino ka ay nabubuod lamang sa iyo, at ang halaga ng iyong mga koneksyon ay nakasalalay sa kalidad ng pagiging tapat at pagkakaunawaan. Sa landas na ito, ikaw ay tinatawag na hanapin lamang ang mga pagkakaibigan at relasyon na sumasalamin sa katotohanan ng iyong puso, na nagdiriwang sa iyong kabuuan at tinatanggap ang kabuuan ng iyong pagkatao. Ang pagiging tunay ang pundasyon kung saan itinatayo ang pinakamahalagang relasyon, mga relasyong hindi lamang tumatagal, kundi namumunga sa pamamagitan ng kahusayan, ng respeto, at ng tunay na pagmamahal. Kaya't manatili kang matatag sa iyong kakanyahan, bukas sa iyong damdamin, at tapat sa iyong landas. Maging mulat na ang iba't ibang perspektiba ay isang salamin ng mayamang karanasan ng tao, ang pagkakaiba-iba sa mga halaga, mga prinsipyo, bagaman maaring maging pinagmulan ng hamon, ay pagkakataon din para sa pangunawa at paglago.
Ang iyong disposisyon na ipamahagi ang iyong katotohanan sa mundo ay isang mahalagang biyaya, hindi lamang para sa mga mapalad na mahipo ang iyong liwanag, kundi pati na rin sa iyo bilang isang patuloy na paalala ng transformatibong epekto ng pagiging tunay. Sa pamamagitan ng paggawa nito, pinapayagan mo ang iba na maging saksi sa kagandahan ng iyong tunay na pag-iral, nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na mapalawak ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng iyong presensya. Ito ang esensya ng mensahe na nais ipadala sa iyo ng iyong mga anghel na tagapangalaga, isang paalala na, sa pagiging tapat sa iyong sarili, hindi ka lamang dumaraan sa buhay ng may grasya at layunin, kundi nagiging isang ilaw ng inspirasyon para sa lahat ng mga nakakasalimuha mo. Payagan ang iyong sarili na kilalanin at pagpahalagahan ang lahat ng aspeto ng iyong pagkatao. Bawat bahagi ng iyong personalidad, bawat karanasan na iyong pinagdaanan, nag-aambag sa pagiging kamangha-manghang tao na ikaw ngayon. Huwag hayaang mabawasan ng mga opinyon ng iba o mga hatol ang iyong halaga o ilihis ka mula sa iyong landas. Ang iyong katotohanan ay isang bihirang hiyas, isang pinagmumulan ng liwanag na hindi dapat mapanlaban ng anumang dilim na dulot ng kawalan ng katiwasayan sa iyong sarili. At habang naglalakad ka palabas, patuloy na palagin ang mga relasyon na nagpapahalaga at nagbibigay ng respeto sa iyong tunay na pagkasarili. Makisalamuha sa mga taong hindi lamang tumatanggap, kundi nagdiriwang sa kabuuan ng sino ka bilang tao. Ang mga koneksyong malalim at may saysay na ito ang magiging pundasyon kung saan itatayo mo ang isang buhay na puno ng pagmamahal, pang-unawa, at suporta. At tandaan na ang mga tunay na relasyon na ito ay mga salamin ng iyong sariling kakayahan na magmahal, magpakamatayang mahalin. Ang iba't ibang pananaw sa paligid mo ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Harapin ang bawat hamon bilang pagkakataon upang palakasin ang iyong katatagan at palawakin ang iyong pang-unawa sa mundo at sa mga tao na nakatira rito. Sa ganitong paraan, hindi mo lamang pinaigting ang iyong sariling buhay, kundi nakakatulong ka rin sa paglikha ng isang mas maunawain at konektado na mundo. Laging tandaan na ang iyong katotohanan at liwanag sa looban ay may kapangyarihan na baguhin hindi lamang ang iyong sariling buhay, kundi pati na rin ng mga taong swerteng tumatawid sa iyong landas. Ang iyong halimbawa ng katapatan at integridad ay naglilingkod bilang isang ilaw, nag-uudyok sa iba na maging tapat sa kanilang sarili ng higit pa. Sa pamamagitan ng pagdidilig sa tiwala sa sarili, ikaw ay nagbibigay kabuluhan sa isang mundo kung saan ang pagtanggap at pang-unawa ay ang nabubuong patakaran, hindi ang pagkakibit balikat. Sa pagtatapos ng araw, alamin na minamahal ka at pinahahalagahan ng eksaktong dahil sa kung sino ka. Ang iyong paglalakbay ay isang patotoo ng tapang, tiwala sa sarili, at pag-ibig. Magpatuloy ka sa pagbibigay liwanag sa iyong natatanging kislap at pahintulutan itong humipo at magbigay inspirasyon sa lahat sa iyong paligid.
Ikaw, walang duda, ay isang positibong puwersa at nagbabago sa mundong ito, at dahil dito, karapat-dapat kang tanggapin ang lahat ng pagkilala at pagmamahal na handog ng buhay. Pahintulutan mong maabsorbo ng iyong kalooban ang mga salitang ito at maramdaman itong lumalampas sa loob mo. Nais ng Sansinukob ang pinakamahusay para sa iyo at titiyakin ang positibong bunga, anuman ang iyong piliin. Ilagay, tinatanggap, tinatanggap, at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng handog ng Sansinukob sa akin. Upang igiit ang mensaheng ito at ang mga biyayang taglay nito para sa iyo. Mag-iwan ng isang positibong komento para sa iba pang mga tagapanood na maaaring mangailangan ng dagok ng positibidad sa kanilang araw. Nakikita ng Sansinukob ito bilang isang gawa ng kabutihan na nagluluwal ng siklo ng mabuting karma. Magtulungan tayong magparami at lumikha ng mga alon ng magandang enerhiya ng sabay-sabay. Kung hindi ka pa miyembro, mag-sign up ka na ngayon at maging maingat sa mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway paliwanagin ng Diyos at ng Sansinukob ang iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.